Hello mga kapolitika, magandang araw sa inyo. Ito na naman tayo sa isang panibagong video. So mga kapolitika, ang ating bigyan ng reaksyon or ng comments uh, sa videong ito ay ito ngang nangyaring pag malawakang pagbaha sa Davao Region or sa Mindanao. So mga kapolitika, uh, itong video na ito na ating gagawin is patungkol nga dito sa mga reaksyon at comments ng mga tiga doon kasi nagkaroon ng malawakang pagbaha doon sa Davao City, which is um, meron nga silang mga pagsisisi sa mga binoto nila noong nakaraang eleksyon. So ang ating matatandaan mga kapolitika is ito ngang Mindanao is isa sa mga pinakamalaking nagbigay ng boto dito kay B B M dahil sa pagsuporta ni V P Sara dito kay Marcos noong nakaraang election twenty twenty-two. So mga eighty percent siguro mga kapolitika ang nagboto, uh, okay, dito kay P B B M noong nakaraang halalan. So eighty percent, so that's more than half ng mga Bisaya is binoto nga itong si P B, P B B M. So bakit nga ba may pagsisisi sa mga Bisaya, especially dito sa mga Davaoenyo na bumoto sa kanya? So nitong mga nakaraang araw lang mga kapolitika is nagkaroon nga ng malawakang pagbaha um, due to heavy rainfall dito sa uh, Davao Region sa Mindanao. Okay, so ang nangyari mga kapolitika is dahil doon sa uh, madalas na pag-ulan nga doon and uh, nagkaroon nga ng malawakang pagbaha itong Davao Region. Okay, so uh, ang mas nahit talaga dito mga kapolitika is itong Davao del Norte at Davao de Oro, and at the same time itong Davao Oriental. So ang Davao del Sur, hindi sila binaha kasi mataas yung uh, side na ito, and also sa Davao City. Binaha din yung Davao City pero hindi din ganun kalaki yung pagbaha. Okay, so ganito mga kapolitika. Okay, kung ating matatandaan mga kapolitika, nagrally nga itong si B B M noong uh, twenty twenty-two election. Nagkaroon siya ng rally doon sa Tagum City, and oh, yung Tagum City mga kapolitika is part siya ng Davao del Norte. So isa talaga siya sa mga nahit at isa siya sa mga pinuruhan nitong baha. And actually taga doon ako mga kapolitika, kaya alam ko yung mga kwento-kwento doon. And nag uh, meron nga mga post doon mga kapolitika na itong baha na ito is um, never been before. Okay, so it's a historical na baha kasi yung mga daanan doon, especially um, Especially yung from Davao City to Tagum is hindi nga madaanan dahil sa baha. Where in fact before, bumaha din dati pero hindi naman ganun kalala or hindi yung to the point na hindi makakadaan sa mga kalsada kasi yung kalsada doon is matataas. Pero imagine mo yun mga kapolitika, kahit yung mga matataas na kalsada is binaha rin and hindi rin mapuntahan, hindi rin madaanan ng mga sasakyan. So ganun, ganun kalala yung pagbaha doon sa Davao del Norte. So nakita ko yung post mga kapolitika kasi nga itong mga kaibigan ko na mga supporter dati is napaka-loyal nito kahit um, sinabi na doon ng kanilang congressman, marami na mga video na napanood na ito ngang uh, binotong presidente is hindi siya deserve kasi nga kulang yung public uh, public service niya and alam naman natin na laki sa layaw ito and laki sa karangyaan sa buhay. So hindi niya talaga maramdaman yung yung mga mahirap. So, uh, meron siyang mga video na pinapakita pero hindi natin kasi yun maging basis mga kapolitika kasi nga uh, uh, alam mo naman ngayon ginagamit din ang social media sa mga political propaganda. So heto na, binaha na yung mga taga Davao and here comes, wala ngang presidente na pumunta and ni anino nga daw is wala. So binaha siya doon ng mga tao nung panahon ng halalan, panahon ng kampanya, pero ngayon sila na binaha doon and never been seen sa doon nga sa lugar. So ito yung mga pagsisisi nila mga kapolitika kasi nga uh, hindi nga hindi, sabi nila is nasayang yung boto nila. Okay, so mga kapolitika, and binoto lang nila itong si P B B M dahil nga kay V P Inday Sara. So anong masasabi natin dito, dito mga kapolitika? Well, ganun talaga mga kapolitika ang uh, ang ating gobyerno dito sa Pilipinas kung nagka, nagkamali tayo sa pagboto ng tamang tao para dyan sa posisyon mga kapolitika. So, ang masasabi natin is uh, nangyari na ang hindi dapat mangyari, pero mga kapolitika, hindi pa huli ang lahat. May susunod pa na eleksyon, dapat ay kilalanin natin yung mga taong iboboto natin, ihalal natin, iluluklok natin dyan. Yung mga tao na may napatunayan na hindi tayo dapat mga kapolitika madala or masigway ng mga political propaganda, so especially mga kapolitika sa social media kasi nga uh, marami din silang binabayaran mga na mga vloggers, mga influencer, mga kapolitika just to um, para pabanguhin yung pangalan nila and para pasikatin sila. So ganun, ganun mga kapolitika ang laro ng gobyerno dito sa Pilipinas.
So ang payo ko lang, kahit hindi sikat na mga kandidato mga kapolitika, basta nakikita nyo sa mga puso nila na sila ay sincere, sincere naman sa kanilang sa kanilang mga uh, sa kanilang pangangampanya at sa kanilang advocacy sa mga tao, yun dapat ang sinusuportahan natin mga kapolitika. Hindi tayo dapat naniniwala or hindi tayo dapat nadadala, nakukumbinsi doon sa mga matatamis na salita mga kapolitika. Kasi yun ang uh, yun ang magiging magiging um, grassroots nila sa atin mga kapolitika upang tayo ay mahila sa kanilang mga political at self-interest mga kapolitika. So yun lamang ang ating uh, video re- reaction video sa usaping ito mga kapolitika. Kayo, ano ang inyong masasabi? Please comment down below and please don't forget to like and subscribe.